Solamente el sufrimiento que a la persona.
Ahí está hinchando la bola.
There's a palm floating right in the middle of the air. It's not attached to.
Eh mec, c'est quoi ça? C'est quoi? Oh putain!
Oh, pars-toi, pars. Fais demi-tour!
Mais, mais t'es malade!
Patunay lamang ito na dapat kang maglagay ng home security camera upang mamonitor ang labas ng bahay mo. Tulad na lamang na nangyari sa tahanang ito kung saan habang taimtim nang natutulog ang lahat ay biglang may makukunan ang security camera. Sa una ay normal lamang ito, pero kung pagmamasdan mong maigi ay magugulat ka sa marirecord niya. Nakita mo ba? Pagmasdan mong maigi. Isang translucent image ang makikita ang tumatakbo bago tuluyang nawala. Labis na nagulat ang nag-upload ng video ito dahil sa napanood niya at magpahanggang ngayon ay nanatili pa ring misteryo kung sino o ano nga ba talaga ang nakunan niya. Ang kawawang pamilyang ito ay nakakaranas ng paranormal activity sa loob ng bahay nila. Palagian sila ang ginagambala nito, kaya upang labanan ito ay nagtawag sila ng isang pare upang paalisin ang maaaring entity na gumagala at gumagambala sa kanila. Habang nagsasabo ito ng holy water ay biglang ito ang nangyari. Habang sinasabuyan ang paligid ng bahay ay tila ba mas nagagalit pa ang entity. Maraming kinilabutan at labis na natakot at napatanong sa kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa loob ng bahay. Nangangamba sila sa kapakanan ng pamilyang naninirahan dito. Magpagayon pa man I don't think so na totoo ito. Pero ikaw kamulti, ano ang idea mo? Totoo ba ito o gawa-gawa lamang?
Ayon sa source natin ay twenty sixteen pa ang footage na ito at talagang nagbigay ng goosebumps sa mga nakapanood nito. Nagpapakita lamang ito ng lalaking kinukunan ng wardrobe niya dahil sa kapapalagang nangyayari sa loob. Well, panoorin mong maigi.
Eh, es el sol, el más grande que puede tener.
Matyagang naghintay ang lalaki upang makunan ng wardrobe dahil ayon sa kanya ay gumalaw ito. Ilang minutong lumipas, pero sa paghihintay niya wala ring nangyari until nang buksan niya ito at ipakita kung ano ang nasa loob nito.
Voy a,
Cuidado.
voy a abrir el, el ropero.
Cierra la puerta, ven.
Isang doll ang nasa loob ng closet, pero ang doll ay nilagay mismo ni Lian dahil sa kakaibang presensya nito. Di umano isang pangyayari ang naiuugnay sa doll. Inilagay niya ang doll sa loob upang maiwasan ang kababalagang maaaring idulot nito. Gusto niya itong itapon pero hindi niya magawa dahil ang manika ay valuable na sa pamilya nila. Magpagayon pa man sa pagpapatuloy ng pagre-record ni Lian ay ito rin ang mismong mag-uudyok sa kanya na itapon ito. Watch closely.
Acá el, el ropero donde, donde mi mamá guarda es este.
La entiende mucho. Es que una persona cuando se está enferma hay que entenderla. Porque solamente el sufrimiento de la persona.
Ahí está hinchando la bola de
Sí, sí, ahí estamos viendo.
Ve la noche.
Más a la noche, sí, tiene más actividad la noche. Bueno, vamos a abrir a ver qué. Ahí se mueve. Ya, ¿viste?
Ya.
Ahí como que...
Porque no me gusta que hagan para Se enoja cuando
Sí.
pone malo.
Bueno, pero tengo que abrir los cajones para que la gente vea que acá hay papeles y, y que hay ropa. No hay nadie que, que pueda meterse adentro y vamos a abrir.
No me moleste, pero.
Acá está el payaso.
Sí.
Nakuna na nga ni Lian ang paggalaw ng wardrobe, tila ba someone or something ang nasa loob na gustong lumabas.
Es que una persona cuando se está Enferma hay que entenderla. Porque
Pero ang nakapagtataka ay nang buksan nga ito ni Lian ay wala kang makikita sa loob ng wardrobe maliban sa sinasabing manika na siyang gumagawa ng kababalaghan. Ipinakita din ni Lian ang likod ng wardrobe kung saan napakanipis ito at walang pwedeng magkasya sa likuran na maaaring magpagalaw nito.
Como pueden ver acá, eh, el ropero está pegado a la pared. No sé si se puede, no hay nadie como para que, que haga alguna.
Tulad ng ibang video ay talagang misteryoso ito. So ano kaya ang dahilan ng paggalaw ng wardrobe? May ideya ka ba kamulti? Supernatural? O hindi? Ano sa palagay mo? Kung minsan nagkakayayaan ng mababarkadang mag-sleepover sa inyong bahay, pero sa video ito ay may mangyayaring kakaiba. Ito ay na-upload sa TikTok kung saan ang magbabarkadang ito ay natutulog ng something strange ang narinig ng isa sa kanila. Gusto niyang gisingin ang kasama nito pero taimtim pa rin itong natutulog. Watch.
Get up. Get up. Get up. You'll hear. Listen. Touch that door. That Ouija board. I'm getting out of this room. I can't sleep in here with this shit.
Tumayo ang uploader upang tignan ang closet kung saan nagmumula ang ingay na naririnig nila pero walang tao o sino man ang nasa loob nito. Sa second footage nito ay makikita pa rin ang lalaking nag-iimbestiga sa kung ano nga ba talaga ito. Binuksan niya ng marahan ang pintuan at dito ay may makikita siyang magbibigay kilabot sa kanya. Panoorin mong maigi.
Okay, guys, I think this might be the last time.
Nang tuluyan nga nitong mabuksan ang pintuan ay bahagya niyang tinignan kung ano ang nasa loob. Habang tinitingnan niya ito ng maigi ay laking gulat niya ng isang dark figure ang nasa dulo na nakatayo, na siyang nakatitig sa kanila. Magpagayon pa man ay dito na natapos ang footage at wala na tayong ideya sa kung ano pa ang sumunod na mga nangyari. Magpagayon pa man kamulti, makikitulog ka pa ba sa bahay ng barkada mo kung ganito rin lang naman ang mangyayari at mararanasan mo? Manunood ka pa ba sa sinehan na mag-isa pag nakita mo ang footage na ito na nakunan sa loob mismo ng isang sinehan? Di umano ang image na nakunan ng isang lalaking kumukuha ng litrato sa paligid nang sa hindi nito inaasahan ay may makukunan siyang translucent image na nakaupo sa tabi ng isang batang babae. Makikita rin ang babaeng taimtim na nakaupo habang kumakain ng popcorn at walang napapansin sa gilid nito. Welcome Multi, ano sa palagay mo ang image na ito?
I've seen some really creepy stuff,
Ang kakaibang footage naman ito ay nakunan somewhere in America kung saan isang tangkay ng nyog ang lumulutang sa ere.
but nothing like this. There's a palm floating right in the middle of the air. It's not attached to wires or anything like that.
Labis na nagtataka ang uploader at inikutan ito upang tingnan kung merong naka-attach na wire sa bawat gilid nito, pero makikitang wala ni isang wire ang nasa dulo.
But nothing like this. There's a palm floating right in the middle of the air. It's not attached to wires.
Ayon pa sa mga comment ay merong invisible na mangkukulam na nakasakay rito at kinu-curse ang place. May mga nagsasabing may drone na inilagay upang lumutang ito, lalo na't maririnig ang maingay ng makinang pumapalibot rito.
In the middle of the air. Not attached. That. Wow. Only in Fresno.
Magpagayon pa man kamulti, you believe or not, ikaw na ang magpasya.
Wow. Only in Fresno.
Ang dalawang lalaking ito ay nagpunta sa isang abandoned military base upang mag-explore at sa paglilibot nga nila ng madilim na gusali ay may makukunan sila. Well, panoorin mong maigi.
You hear that?
Yeah, I heard it.
You heard that? Go ahead.
But it could be the wind.
Yeah, I saw I thought those panels.
What the f is that? Right there. Oh! What the f was that? What the f was that, bro? What the f was that, bro?
Even get through here. Look at this.
Holy sh, bro. There's no way, whatever that, listen.
It's just thunder.
That's thunder, but what the f was that? There's no, I can't make it. There's no way, there's no way that whatever we saw could run through here.
Through here, that fast.
I mean, look how thick that bush is.
Look at this.
There's no way we would have heard it. He would have been off.
Habang sinusuyod nila ang madilim na gusali ay nakita nila mula sa entrance ang isang imaheng nakatayo na nakatitig sa kanila. Walang pakundangan ay agad na tumakbo ang lalaki sa kinatatayuan ng imahe upang tignan ito. Pero nang nasa lugar na sila ay wala silang nakitang ano o sino man ang naroon. Matapos i-zoom ang bidyong nakuna nila ay makikita nga ang imaheng nakasilip sa kanila mula sa madilim na pintuan. So ano sa palagay mo ang nakuna nila, kamulti? Is it real or just an elaborate hoax? Ang mga Japanese ghost hunter naman ito ay nagpunta sa isang creepy abandoned location somewhere in Japan upang mag-imbestiga. Nang naglilibot na nga sila sa loob ng gusali ay may mangyayari.
家あったよ。うん。めっちゃいい。この音したね。
うん。
家の中から。失礼します。えぐくねこれ。え、何こんなに音する？
お、びっくりした。え、どっから来てんの？
これも落ちてきて。え、どっから来てきたの？え、これ真上から来なかった？
こいや、もっと先じゃなかった。え、何今どっから来た？気配やばくない？
Habang naglalakad sila ay biglang may nahulog na muntik nang tumama sa ulo nila. Magpagayon pa man ay nagpatuloy pa rin ang mga ghost hunter. Nagpasya na silang maghiwalay at dito may makukunan na nga ang isa sa kanila na talagang nakapangingilabot.
もう、戻ります。よし。戻ります。え、なんで今、すげえなんか音聞こえたぞ、今。足元。揺れただけか。えおお、え、え、え、何なんか、違う音。ええよし。戻ります。え、なんで今、すげえなんか音聞こえたぞ、今。足元。揺れただけか。えおお、え、え、何違う音。ええ
Habang naglilibot ang lalaki sa loob ng kwarto ay may napansin itong kakaiba sa gilid. Magpagayon pa man ay nagpatuloy pa rin siya at dito may lumitaw sa likuran niya. Isang aparisyon ang nakita nito mismo sa kamera. Nagulat siya at agad siyang lumingon dito, pero nang lingunin niya ito ay walang ano o sino man ang naroon. Ang nakapangingilabot ay dalawang beses pa itong nagpakita sa kanya. So ano kaya ito kamulti? Ito kaya ang multong natrap sa loob ng bahay? O may iba kang ideya sa mga nangyayari? Ang magkakaibigan nito ay masayang binabagtas ang isang madilim na daanan. At sa kasiyahan nilang ito ay may makukunan silang magbibigay ng kilabot sa kanilang lahat. Pangyayaring hindi hindi nila malilimutan at hindi na nila gagawin pa mag-joyride sa ganitong disoras ng gabi. Well, panoorin mo maigi ang nakuna nila at huwag kang kukurap.
Et alors, super cinq sous chrono. Super cinq sous chrono. Oh, le trottoir.
Ça, ça marche.
Alors.
Ça, c'est de la puissance.
Et on va, on va faire. Et mec, c'est quoi ça?
Quoi? Où? Quoi?
Et mec, c'est quoi ça? C'est quoi? Oh putain!
Oh, attends, bah, fais demi-tour! Fais demi-tour!
Mais, mais t'es malade! Quoi? Oh putain!
Oh, attends, bah, fais demi-tour! Oh, mais ça se trouve, c'est quelqu'un.
Oh. Mais c'est...
Ça se trouve, c'est quelqu'un. Waouh, waouh.
C'est quoi ça?
Non.
Ah mais elle est psychopathe la gonzesse.
Attends. Elle était dans le virage, elle... Ouais, elle était là. Waouh, mais c'est pas... C'était là.
Ouais, elle est dans le chemin. Vas-y, viens, on va voir.
Non, on va voir. Vas-y, vas-y, vas-y.
Vas-y, viens, on va voir.
Ang masayang gabi nila ay mapapalitan ng sobrang takot nang makita nila ang isang figurang nakasuot ng dress na walang ulo ang nasa gilid ng daan. Nagsisigaw na sila sa sobrang takot at agad na minaneho ang sasakyan ng napakabilis. Nang magkaroon sila ng lakas, ay bahagya silang tumigil upang tignan ito. Pero ang pinagtataka nila ay wala na dito ang imahe at tuluyan na itong naglaho. So ano kaya ang imahe na kuha nila? Tulad kaya ito ng mga white lady nagpapakita sa gilid ng daan? O isa lamang din itong tao na naliligaw at wala sa sarili? O may teorya ka patungkol sa imaheng ito na nakunan nila na nagbigay ng sobrang takot at kilabot sa mga lalaking pinabagtas ang madilim na daanan? Ano sa palagay mo, kamulti? Ang lalaking ito ay walang kaalam-alam na habang naglalakad siya sa madilim na daanan ay meron na palang nakahawak sa gilid na braso nito. Tumasdan mong maigi.
Perro, me vine, me vine a viajar dizque para descansar de todo, weón. Y aquí está que me comen vivo los moscos. No, no he podido estar tranquilo. Perro, me vine, me vine a viajar dizque para descansar de todo, weón. Y aquí está que me comen vivo los moscos, weón. No, no he podido estar tranquilo. Perro, me vine, me vine a viajar que para descansar de todo, weón. Y aquí está que me
Nakita mo ba may mga kamay na gustong humawak sa likuran nito? Pero kung pagmamasdan mo ang background ay walang tao ang nasa likod. So sino o ano kaya ito, kamulti?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.